Mga barko na naaktuhang lumulubog. Pero warning lang sa lahat dahil kung may thalassophobia ka o takot sa karagatan ay hindi para sa iyo ang video na ito. Ang aksidente ay hindi natin malalaman kung kailan mangyayari, lalo na't kapag ikaw ay nasa gitna ng karagatan. Hindi na mabilang ang mga barko na lumubog sa dagat, kaya't eto, magpapakita tayo ng walong barko na naaktuhang lumulubog. Pero bago natin simulan ang lahat ay mag-subscribe ka na. Nag-a-upload ako ng isa o higit pa kada linggo at kung may gusto kang ipakwento ay mag-comment ka lamang sa ibaba ng video ito. So tara, simulan na natin. Number eight. Costa Concordia. Alam mo ba na ang barko na ito ay para lang sa mga mayayaman? Isa itong luxury ship na kung saan merong apat na swimming pool, mga slide, outside cinema, casino, bar at mga spa. Para itong isang malaking hotel. Ngunit, ang masayang araw noong mga panahong yon ay babalutin pala ng isang kahindik-hindik na pangyayari. January thirteen, two thousand twelve, nang maglayag ang barkong Costa Concordia, may sakay itong mahigit sa four thousand na mga tao. Noong una, masaya ang lahat sa barko, ngunit makalipas lamang ang ilang mga oras, nine forty-five p m, dumating ang kinakatakutan ng lahat kung saan ang barko ay tumama sa isang malaking bato. Dahil dyan, hindi na ito nakaandar pa at ang kalahati nito ay unti-unti nang lumubog sa tubig. Tinatayang nasa thirty-four na tao ang patay at ang kapitan at mga crew nito ay kinasuhan dahil sa insidenteng naganap. Number seven. Cruise ship crashes. Sa video namang ito kapatid, ang isang barko ay hindi na nagawa pang makahinto at bumangga ito sa gilid ng pantalan at sa mga bangka. Nangyari ito sa Venice na matatagpuan sa Italy. June two, two thousand nineteen nang mangyari ang insidente. Ito ang M S C cruise ship na nag-crash at tumama sa mga barko. Sinasabi na kaya daw ito bumangga dahil nawala ng kontrol ang barko at nagkaproblema ang makina. Sa kabutihang palad naman ay walang namatay, ngunit may ilang mga sugatan at ang mga bangka at ang mismong barko na ito ay nasira. May bigat itong sixty-five thousand tons kaya walang sino man ang makakapagpahinto dito at ang lahat ng mga nasagi ng barko na ito ay sira-sira.
Number six. Cargo Ship Sea Grand. Alam naman natin na ang pag-inom ay ang isa sa mga nagdudulot ng disgrasya. Ganito ang nangyari sa Russian cargo ship na kung saan nakainom ang kapitan nito kaya bumangga sa isang tulay sa Busan, South Korea. February twenty-eight, two thousand nineteen nang mangyari ang insidente na ito na kung saan yun nga ang isang cargo ship na may dalang three million pounds ng steel coil ay bumangga sa isang tulay dahil ito sa kapabayaan ng kapitan. Dahil noong mga oras na yon ito ay lasing o nakainom. Sinubukan pa itong kontakin ng mga kinauukulan, ngunit ang kapitan ay hindi ito naiintindihan, kaya tinuloy niya lamang ang pagdaan dito. Sa kanya lamang ito hininto nang maramdaman niyang may sira na sa kanyang barko. Kung sakaling dumiretso pa ang cargo ship na ito, malamang marami ang mga taong mapapahamak dahil sa dami ng mga dumadaan sa tulay na ito. Number five. M V Arvin. Isa ito sa pinaka nakakatakot sa lahat dahil ang paglubog nito ay hindi biro. January fifteen, twenty twenty-one nang maglayag ito. Sa kanilang pag-alis, pansin na nila ang galit ng karagatan, ngunit tinuloy pa din nila hanggang mapadpad sila sa karagatan ng Turkey. At dito na nga nangyari ang lahat dahil ang cargo ship na ito ay nahati sa gitna dahil sa lakas ng mga alon. Nangyari daw ito dahil sa tanda na din ng barko. nineteen seventy-five nang gawin ito at may edad na na forty-seven years old. Sa kasamaang palad, limang crew ang binawian ng buhay. Pero tingin ko dapat ang ganito katandang mga barko ay hindi na pinaglalayag dahil mahirap na, takaw disgrasya na ang ganito. Number four. Ulysses and C L S Virginia. Ang pagbangga ng isang roro sa isang container ship. October seven, two thousand eighteen nang mangyari ang insidenteng ito. Noong una, ang roro ay patuloy lang sa kanilang pag-andar at sa palagay nila safe sila dahil nasa gitna naman sila ng karagatan. Dahil dyan ang mga crew nito ay kampanteng nagsiselfone. Ngunit sa kabilang dako, bigla silang bumangga sa isang naka-standby na container ship. Dito na nagkaproblema ang lahat kung saan ang dala ng container ship na langis ay tumagas sa karagatan. Wala namang nasaktan noong mga araw na yon, ngunit ang karagatan ay malalason. Dahil dyan, pinagtulungan ng mga nakakataas na linisin at alisin ang langis na tumagas.
So may aral dito kapatid, huwag magsiselfone kung sakaling ikaw ay nagdadrive o di naman kaya may binabantayang importante. Mahirap na, baka mamaya matulad dito sa U L C and C L S Virginia. Number three. Star Princess. Dito naman kapatid, hindi naman siya lumubog, bumangga sa barko o sa pantalan dahil ang Star Princess ay alam mo bang nasunog. March twenty-three, two thousand six, nang maglayag ang cruise ship na ito, sakay ang libo-libong mga tao. Alas tres ng hapon nang mangyari ang sunog, tinupok nito ang mga luxury room at meron din mga taong nadamay. Nagsimula ang apoy nang may itapong isang upos ng sigarilyo. Mabilis kumalat ang apoy kaya't may mga tao ding namatay. Ang masaya sana nilang paglalakbay sa karagatan ay nauwi sa isang karumal-dumal na pangyayari. Tandaan, huwag basta-basta magtatapon ng upos ng sigarilyo, lalo na't kapag ito ay may baga pa. Number two. Container ship. Ang malaking barko na ito ng Germany na may dala ng mga container ship ay alam mo bang sumalpok sa pangpang at sa tinatawag nilang seawall. Ayon dito na nawala daw sa kontrol ang barko kaya naman dumire-diretso ito sa seawall. Buti na lang, mautak din ang kapitan. Binaba niya agad ang angkla upang pabagalin ang pag-usad nito. April six, two thousand fourteen nang mangyari ang insidenteng ito sa Hong Kong at sa kabutihang palad, wala namang nasaktan sa pangyayaring iyon. Number one. Luxury Cruise Liner. Ang isa sa pinakakinakatakutan ng lahat ay ang bumangga ka sa isang tulay. May twenty-seven, twenty twelve nang mangyari ang trahedya na ito kung saan ang isang barko na kabago-bago lang ay nasagi sa isang tulay sa China. Ayon sa mga nakakita, pinilit daw pasukin ang puwang ng tulay na yon dahil ang inaakala ay kasya ang barko. Yun pala, sasabit ang pinakatuktok nito. Buti na lang kapatid walang nasaktan, pero ang masakit dyan ay yung kabago-bago lamang ng barko mo tapos bigla na lamang itong maibabangga sa isang tulay. Kung sakaling nawasak ang tulay, malamang malaki ang poproblemahin dahil sa dami ng mga taong madadamay at syempre yung mga tao din na dumadaan sa tulay. So kapatid, nagustuhan mo ba ang video natin ngayon? Abay kung meron kang gustong ipasaliksik o ipakwento, mag-comment ka lamang sa ibaba ng video na ito. This is Win Y T. Maraming maraming salamat sa panonood mo. I'm out.